Totoong lalaki, yun na lang hinihingi ko. A real man. Kasi a real man, they know how to settle. Alam nila kung paano na makontento sa isa. Kumbaga, I don't want a boy. I want a man. That's what I need.
Usap-usapan ngayon sa social media ang mga pahayag ng aktres na si Andrea Brillantes sa interview sa kanya ng host actor na si Luis Manzano sa YouTube channel nitong Luis Listens. Mainit na pinag-uusapan hanggang ngayon ang young actress na si Andrea dahil sa pagkakadawit ng kanyang pangalan sa hindi pa kumpirmadong breakup ng phenomenal love team at real-life couple na sina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Ngunit nananatiling tahimik ang tatlo sa isyung ito, bagamat nag-viral ang pag-unfollow ni Kathryn kay Andrea sa Instagram at sinundan din ito ng pag-unfollow ni Andrea sa aktres. Dahil dito, talagang inaabangan ng marami ang anumang salitang sasabihin ng bawat kampo. Ngunit sa interview nga ni Luis kay Andrea kahapon ay wala itong inilabas na anumang pahayag patungkol sa issue. Gayunpaman, naging usap-usapan ang pagbahagi ni Andrea ng mga katangiang hinahanap niya ngayon sa isang lalaki, lalo't aniya hindi nga raw siya swerte pagdating sa love life. Ayon kay Andrea, unang-una raw sa listahan niya ng mga katangian ng lalaking hinahanap niya ay lalaking faithful. Paliwanag niya, magkaiba raw kasi ang faithful sa loyal dahil ang faithful umano, kahit anong ganda ng babaeng makilala o makita nito ay hindi raw ito maa-attract. Samantalang ang loyal daw ay naa-attract sa ganda ng ibang tao, ngunit at the end of the day, iisa lang umano ang mahal nito. Mga pahayag ng aktres. Iba kasi ang loyal sa faithful. Ang loyal, kahit may dumaan na chicks, titingin yan, pero dun pa rin siya sa taong mahal niya. Ang faithful, kahit may chicks dyan, hindi. Titingin lang ako sa asawa ko, sa love of my life. Ganun ang faithful. Ngunit dahil mahirap na raw ngayon makahanap ng faithful na lalaki, kontento na raw siya kung ang dumating sa kanya ay lalaking loyal. Idinagdag din ni Andrea sa listahan niya ang pagiging maalaga, gentleman, marespeto, at panghuli ay totoong lalaki. Ani Andrea, hindi na raw niya gusto ang boy, kundi isang real man na raw ang hinahanap niya ngayon kung saan inisa-isa niya rin ang mga katangian nito. Mga pahayag pa niya, "A real man, I believe they know how to settle. Alam nila kung paano makontento sa isa. At isa lang talaga. Gusto ko ng one-woman man. Ang totoong lalaki for me, hindi yan nagsisinungaling talaga. Alam niya kung paano aminin yung katotohanan ng buong buo. Kumbaga, I don't want a boy. I want a man. That's what I need."
Samantala, bagamat ngayon ay hindi lingid sa marami kung gaano kadami ang nanghusga at nambabash kay Andrea dahil sa ilang isyong kinasasangkutan niya, ibinahagi niya na masaya siya sa balik nito sa kanya dahil napakaraming blessings daw ang dumadating sa kanya sa kabila ng lahat ng pinagdadaan ng problema. Hindi na rin umano niya pinapansin ang mga pambabash ng mga tao dahil alam niya raw na marami ang nagmamahal sa kanya at mas may ambag sa buhay niya.